Paggabi talaga, talagang pinagbabawal ang kumain ng maanghang. Kaya huwag mo nang antayin na ma-high blood ka pa dahil lang sa maanghang na kinain mo. Well guys, ito yung kinain ko ngayon, talagang maanghang. Talagang ito ay talagang sinadya ko para malaman ko kung ano yung magiging kinabukasan na magiging reaksyon. Last time na kumain ako ng maanghang, talagang vlog ko yon at talagang hindi maganda ang nangyari sa akin kinabukasan. So, dahil hindi naman ako talaga mahilig sa maanghang, ngayon nag-try na naman akong kumain ng maanghang. So, this time hindi muna ako matutulog hanggang maya-maya at uminom muna ako ng cider vinegar. Kung wala kayong apple cider vinegar or kahit anong cider vinegar, ay pwede rin naman ng suka ang inumin nyo bago kayo matulog. So, yung 1/4 na suka ay punuin nyo ng tubig. Pero kung hanggat maaari, huwag na huwag nyong gagawin ang pagkain ng mga maaanghang. So kung hindi naman nyo sinasadya na nakakain kayo ng maanghang, kung galing kayo sa kainan at nagkataon na talagang maanghang yung kinain ninyo, yan ay 101% na kinabukasan talagang high blood na high blood kayo. Kaya kung hanggat maaari, meron kayong stock na apple cider vinegar or meron kayong suka. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!